So, ito na nga mga madam, no? Itatry na natin tong ating nabili na pang scrub-scrub sa mukha. Yan, hugasan muna natin siya. And then, gagawin muna natin is maghihilamos muna tayo. Diba? Tingnan nyo. Kapag naghilamos ka, alam naman natin na minsan, hindi talaga maiiwasan na hindi yan matanggal lahat. Lalo na yung pag mga dito-dito natin, ganyan. Yung hilamos lang, hindi sapat pala yung hilamos. Ngayon ko lang pala nalaman na hindi sapat maghilamos. Kaya napabili talaga ako nito ng pang scrub-scrub sa mukha natin. Yan, di ba? Ginaganyan-ganyan lang natin maghilamos tayo, di ba? Ganyan-ganyan lang, ganyan-ganyan lang. Ang ano pala nila is hindi pala yung natatanggal yung mga dumi sa mukha natin. Kaya ayan, ginabag, di ba ginaganyan-ganyan natin, ginaganyan-ganyan natin yung mukha natin para kunwari kuno natanggal yung mukha. Ah, yung mukha, yung dumi sa mukha natin. Ah, ang sabi. Ang hapdi sa mata. Higit lang. Tapos basta ganun na. Oh, natanggal. Natanggal yung mga ano natin dyan. Hindi pa, di ba? Yan yung hindi pa natin na, ah, ano, nagagamitan ng ating pang-scrub sa mukha o panglinis sa mukha natin. Ngayon, magsasabon tayo. Tapos, isa-scrub natin sa mukha natin yan. Wait lang, sabon pa. Magsasabon tayo sa mukha natin. Tapos, isa-scrub natin siya. Yan. <laughs> Ganyan, oh. Hala, parang nakakamassage siya sa mukha. Ayan, oh. Alam niyo yung panglinis sa... Saglit lang, may sabon sa mata ko. Alam niyo yung panlinis sa, ano. Tapos, parang nakakakiliti siya. Nakakakiliti. Yung panlinis sa ano, sa dagdagan natin ng sabon. Panlinis sa paa, parang ganun din din ginagawa niyo sa mukha niyo. Ayan. Parang ganun lang din yung gagawin niyo sa mukha niyo, mga day. Yan, yan. Linis-linis niyo lang kasi yung mga dyan-dyan niyo yan, mga gilid-gilid natin, mga ilong dyan. Para yung mga blackheads natin, mga whiteheads, matanggal-tanggal lahat yan. Hmm? Mga dried skin natin dyan, kung mga nagre-rejuve kayo, matatanggal yung mga dried, dried skin, dry skin natin. Ayan. Kasi, hindi lang daw sapat yung naglilinis ka lang, naghihilamos ka ng mukha mo. Parang katawan din natin, hindi lang sapat na nagsasabon ka araw-araw kapag nililigo ka. Kailangan din pala is parang i-aano mo yung mukha mo, isa-scrub-scrub mo, ganyan. Hmm, dito na, yun oh. Hmm.
Parang minamasahe mo lang yung mukha mo. Tapos parang nakakaano siya, oh. Parang nakaka-relax siya sa mukha mo. Kahit ilang minutes mo siya gawin, parang nakaka-relax siya sa mukha mo. Ayun. Nakaka-relax siya sa mukha. Wag ko na lang muna imumulat yung mata ko kasi may sabon. Ayun yung dito mo, kapag nagme-makeup ka, diba? May nalalagyan yun dyan ng ano, yung ano tawag doon? Eyeshadow, ganyan. Tapos linisin mo lang. Ayun. Tapos yung sa gilid-gilid dito. Lalo na yung sa ilong talaga natin. Yung dito dito. Kapag araw-araw ka naglinis ng mukha mo, tapos gamit mo pa tong pang scrub-scrub sa mukha, ay naku po, tingnan natin kung may pimples pa talagang tutubo dyan sa mukha mo. Ito sa akin, bagay na bagay ito ngayon sa akin. Kasi tingnan mo, oh, tapos laging may alikabok, puro kabiyahe-biyahe, yung mukha ko, puro na alikabok. Kaya ayan, tingnan mo yung mukha ko. Puno na ng pimples. Okay na siguro to, no? Yan, okay na yan. Hmm. Okay na yan. Wag muna ako magmumulat. Muna. Kasi, sakit sa mata. Ayan. O, diba? Ayan. Yung mga mga sa gilid-gilid natin dyan, natanggal. Literal. Parang, parang nag, ala, parang nag-massage ako sa mukha ko. Ayan, pati din sa ano ah. Minamassage-massage ko ang mukha ko. Ala. Tapos ito. Ayan. Perfect. Parang feel ko, parang feel ko yung wala nang nakakapit na ano sa mukha ko, na alikabok na dumi. Parang yun, yun yung feel ko ngayon kaysa sa naghihilamos na ako gabi-gabi. Kaysa naghihilamos ako tsaka nagsasabon, feel ko ngayon parang mas magaan yung mukha ko. Magaan yung mukha ko. Tapos, parang feel ko ang linis. Ang linis ng mukha ko. Totoo talaga, day. Totoo yan. Hmm? Ayan o. Wala na siyang natira-tira na. Wala na yung dito ko. Madami yan dyan eh. Ayun, wala na. Parang natanggal siya, nabawasan siya. Tapos yung mga dito-dito ko. Ayan. Kung gusto nyo din to, nandyan lang yung link ha, sa yellow basket. Hindi lang to isang piraso ha. Kundi buy one, get three na. Ano pa hinihintay nyo dyan? Ayaw nyo? Anong hintayin nyo? Pasko? Walang may magbibigay sa'yo ng Pasko. Go, check out mo na.